Hello mga day, samahan nyo nga ako for today's video. Friday nga pala ngayong araw at ito nga ang aming kaganapan ng aking anak. Make sure ko talaga na every Friday ako talaga ang sumasama sa kanya. Kung nga anak, ipagpatuloy mo yung gymnastic mo. Baka balang araw ikaw na ang tumalo kay Carlos Yulo. Aba naman. So nagustuhan ko nga ito dahil nagiging active physically itong si Sarah. Napakarami kasing option dito na pwede nilang gawin at nababagay talaga sa mga edad nila. Bali yung mga edad ng ibang bata dito ay mas bata kaysa kay Sarah. Yung iba nga ay gumagapang pa nga. After nga ng gymnastic niya ay umuwi rin kami kasi nga hindi maganda ang panahon ngayong araw. As you can see nga mga jay ay napakahangin at baka umulan bigla. After nga ng napping time ni Sarah sa tanghali, niyaya ko nga itong aking anak na maggrocery at pabalik na nga kami sa bahay ng mga oras na yan. Saglit na saglit nga lang kami dahil sobrang sama nga ng panahon. Hindi ko nga maintindihan ito si Sarah kung kailan nasa bahay ay saka nagpapakarga. Gawin pagka-uwi ko nga ay ginaya ko na nga lahat. Nakasalang na nga ang onion at chicken. Buti na nga at may tanim nga kaming laurel dito sa bakura. Pagkabalik ko nga dito sa loob mga dyan, naglagay ako ng tubig dito sa may manok. Gagawin ko nga pala itong adobo. At ito namang breast part ay gagawin nating biryani. Si Papa Ling kasi ay hindi nga kumakain ng manok na may buto mga jay. Dinaig pa nga siya ng Sarah mga jay. Sobrang linis at mabilis kumain kung may manok na may buto mga jay. Bumili nga rin pala ako ng meat mga jay dahil masarap nga ito sa kanin at sa biryani. Nahalo ko nga ito sa mga karne mga jay. Iba kasi ang aroma na ibinibigay nito. Hindi ko na nga naipakita sa inyo yung mga pinaghuhugas ko mga karne at gulay. Nagmamadali na nga ako sa mga oras na yan mga jay. Ito nga pala yung mga ginagamit ko sa biryani. Biryani powder ay kumpleto na nga pala yan mga jay. At optional na nga lang sa inyo kung magdadagdag pa kayo ng ibang herbs. Isinama ko na nga rin itong manok na may buto dahil yan nga ang gusto ko sa biryani. At the rest nga ay kay Papa Ling. Sa isang bowl nga ay pinagsama-sama ko na nga lahat ng ingredients natin mga jay. Yung ibang herbs na nakikita ninyo ay optional na laang. Tulad nga ng sinabi ko, yung biryani powder ay kumpleto na sa sangkap mga jay. Nagdagdag nga lang ako at optional na nga lang ito. Free night nating onion. Hinati ko nga siya dahil yung iba ay itatapis nga natin mamaya once na naluto na nga yung kanin at mga manok. Mga oras na nga yan day, pinagsama-sama ko na sa isang kawali. After 15 to 20 minutes mga day, ito na. Dali lamang siya dahil hindi mo naman kailangan bantayan talaga. Basta mahinang apoy laang. At kumukulo na nga rin tong ating bigas. After nga ng mga jay, una ko na nga itong manok na may buto. Papatas-patas mo lang naman siya mga jay by order. Manok, kanin, manok, kanin. Ganun lang ako mga jay. Para hindi nakakalito. Pero iba-iba naman ang version ng pagluluto ng mga biryani mga jay. Marami kayong makikita sa mga internet, sa mga Facebook, sa YouTube. Iba't iba nga ang version ng recipe ng biryani. Ako gusto ko talaga yung may talong mga jay. Pero si Papa Lay ayaw ng talong. So ako lang naman kakainan mga jay. Pero masarap talaga siya ihalo mga jay. Bali patapos na nga tayo mga jay. Ipapatas-patas lang naman natin dyan yung manok at kanin. Tapos iiwan lang naman natin siya sa pinakamahinang apoy, mga 10 to 15 minutes dahil luto na naman na yung ating karne at ang ating kanin. Hindi mo na kailangan pa na lutuin pa ng husto dahil masusunog lang ang mga jay. Ito na nga yung huli kong ginagawa. So yung natirang sauce sa kawali mga day, Yan yung ilalagay ko sa pinakaibabaw ng ating kanin para nga magkaroon ng makulay tulad ng buhay mo, di ba mga day? Litong-lito pa nga ako kung saan ko nga ilalagay itong ating citron. Inihinuli ko na nga laang siya kasi nga sobrang asim nito guys. Pero masarap talaga siya sa biryani mga day. I-try ninyo. Siyempre ang huli ay yung frinight nating onion. So that's it guys. Bye bye!